May naispatan ng mafia. Ayun. Lunggaan. Tinitignan nila kung may palos. Bubukalin pa raw yung ano. Ano kaya nyo?
Ko muna.
Ano ha?
Tatakbo ko muna.
Oo. Kita na?
Oo.
Sige. Lalagyan natin ng underwater case yung GoPro natin. Panigurado lang. Papanain. Tignan natin. Ano kaya, Lare?
Oo.
Ah, sasabayan ko na dyan.
Ha?
Sasabayan ako. Papanain na ba?
Dahil na, titignan ko to.
Sige, sige. Kakasa ko na ito.
Yes,
Susunod na. Huli agad eh. <laughs> Oh. Kuwang-kuha ko yan. Huli, huli.
Hindi sandali na nakapasok.
Oh. Ayos. Okay.
Dito, dito. Sabit. Bumuhol, kuya.
Huli agad eh. <laughs> Medyo matagal-tagal na rin <laughs> baklasan dahil lumalaban pa yung palos. Pero ganyang katindi yung panghuhuli nila ng palos dito, yung mafia. Alam agad nila, pag nakita nila may butas, sisilipin. Pag malinis, may lamang palos. Pag walang laman yun, marumi yung butas. Kaya pag nakita nila, natipuan agad nila na yung butas eh may potential. Talagang hinihintuan na nila yon. At yun, nakita nga. So, 1-0. Nakaisa agad.